Yan po si Nene pinakain. Lagi pong kakain siya.
Bihon kanton. At para gulay na lang ang bibili.
Hmm, kain kain.
Ay di bukas, ay may kaunti pagilimin. Sabi mo, may manok.
Yan po ang papasok po diya sa aming kalye. Kana doon sa aking mga kapatid kay Bossing Emil, yan po. Tapos po dito, may kalye po rin dito papunta po doon sa may Kanatilat. Yan, Kanaudang po ito. Yan, yan Kanaudang pong bahay. Yan. Ito po ay papunta po doon Kanatilat. Ito po yung mismo pong kalye. Ito po yung po talagang kalye. Ito po naman, ay yan po yung bahay po ni Udang. Yan po. Ang bahay po ni Udang, kalooban po yan. Yan. Tapos po dito, dito po sa Tagiliran, ay ito po, papunta po naman sa amin. Yan, yung bahay po namin. Yan. Yan po yung bahay po namin. Tapos po dito, ay ito pong, papunta po talaga, talaga po Kanatilat. Iskinita pong maliit ay dito po ah. Yan, babalik po tayo uli. Tayo po pupunta po dun sa likodan ni Natilat. Hmm. Hmm. Yan po. Papunta po yan palayan. Na. Yan, yan po ang likodan ni Ina Udang. Yan po. Yan po yung likodan ni Ina Udang. May hibo din po siya. Ito po yung bahay ni Ina Isila. Tapos pwede yan na po tayo sa likodan. Doon po sa eskinita. Yan po. Yan po yung eskinita. Ang bulagaan po diyan. Yan. Ito naman ay yung pong kusina ni Naudang. Ayan. Ayan. Yan po yung C R. Tapos po pwede na po yung pinakang salas po nila. Hmm. Marami pa pong tiklupin damit sila. Hmm, yan po yung kwarto po ni Shane. Yan po naman yung kwarto po ni Namadil. Ayan. Hmm. Hmm. Di pa po maayos at nagkukumpa po si Udang. Nagkukumpa ng mga kuryente pa po siya. Nag-aayos pa po. Yan po yung kanilang kalooban po ng bahay.
Kusina po ni Naudang. Dito po sa eskinita. Nag-iyak na po si Tutoy. Si Madel po ay nasa bayan. Ayan. Pupuntahan ko na po si Tutoy. Buseho, tara, ano mo pag-iyakin? Ayan po, ito naman po aming bahay. <laughs> Ayan, ang aming pong bahay. Ayan po si Udang po ay nag-i-istilasyon po dito sa kanya. Nagyan po ng mga pindutan pong kanyang bahay. Para po hindi po saksak ng saksak. Bayan po. Siya po ay nag-i-istilasyon. Hindi maganda na ang mga ang mga kanin. Saka po bayan pa. Siya po ay nag-i-istilasyon. Ayan, nakaklip po siya. Ito po naman ay para po doon sa kanilang may ka, sila po ay may kaunti pong tindahan. Yung pong tindahan po lang naman lima matay mabuhay. Yung po yung mga gamit po laang sa mga kompo, ah. Mga sabon, mga powder po lang. Yes po niya. Kanilang istilasyon ng bahay. Ayan. Sila po ay nakakunik po sa amin. Ayan. Ayan po, may kasag po ako dito. Ayan po aking isasangag. Ayan po, nakasak lang na ang aking kasag. Isasangag ko po lang. Ayan. Ayan po, at luto na po ang aking kasag. Ayan. Lagi po din mailahok kung saan pong gulay. Maiulam po. Ay ni Tilat at saka po ni Udang tanaw na tanaw po yung pong kay Udang ay puti. Yung pong kay Kuan ay para pong. Yan po, si Taram po ay nagpapalaypay na ng kanya pong basig. Ayan. Tinataga-taga na po niya yung basig po niya, yung hatian po. Ayan po. Kanya pong pinapabunggal na at lalago po uli. Ayan. Ayan po. Tinataga na po niya ng kawit po, ng haras, kung tawagin po yaras. Doon po sa kabilang dulo. Hmm.
Buong po si Shane. Sa kabilang ibayo po sila po ay naki, nagbabike, magpipinsan. Nagagala na po si Shane. Dito po nadaan sa palayan po. At tuyo po naman. Ayan. Yan po si Tilat po ay nagpapalaypay din po. Ayan pa. Ha? Magandang pampalaypay. Ang itak mo. Aba, si Tilat ay aking ibinablog. Nagpapalaypay. Kung anong nakain na yan. Oh, maganda pagpalaypay yung kanyang itak. <laughs> Hmm. Bay, puto ka ng puto ka na lang itong. Kaya po, tinatabtaban po lang ay lalago po uli po ang kuwan na damo sa basig. Eh. Matalas sila, yung itak mo. Ha. Baka ay mabato, ay mabingaw. Nasakit ng balakang. <laughs> Abay, super bigat ng binili mo. Ayun, yagay mo yatang tangkayay. Pati itak mo'y mabigat, makapal. Oo po, nagpapaligsahan po yung mag-ama. Pagpapalaypay ng basig. Oh, malayo na si Shane. Makipaglaro doon sa ibayo na. Hmm.
Kami po'y may sayaw.
Yan, papasok po si Nini, ihatid ko po uli. Ako po ay magluluto po ng Mickey. Yan. Siya pong merienda po ng mga bata, daycare, ng daycare po. Carrots, saka po yan sayote. Gayat-gayat na po yan. Saka po may rekado po akong hiniwa na po dito. Yan po at kami po ay sinasangkot siya na po. Pero wala pa po yung rekado. Mamaya po namin ilalagay. Kaya po yan po ay yelo-yelo. Yung aming pong karning iyan. Ay, naroon.
Kaya ano?
Yan po, tinilagay na po yung bawang at saka po sibuyas. Amin na pong igigisa. Ito po ay limang, limang balot po. Ito po ang aming lulutuin.
Noodles. Ah, noodles. <laughs> Tawag noodles.
Po ay amin pong hahatiin sa eighteen pong bata. Ipapakain po namin niya. Lalagay na po ni Mary Rose yung pong gulay.
Toyo pala. Para pamputol ng kaunti. Mamaya po't dagdagan.
Ang pakulay. Saan kaya natin ilalagay yan? Sa mga pinggan o sa hawong na lang? Para sa hawong na lang, para hindi sabugan. Disotso ba siya? Yan po tayo po lalagyan po ng kaunti pong pampalasa.
Kakaunti. Dalawa lang nilagay ko.
Ayan.
<laughs> Binili.
Yan po naman hindi po kakainin ng bata pag wala pong lasa.
Kahit kaunti lang. Ano. Ha? Naldi, yan yung madami. Ano naman kinausap ako.
Pinapatulad po ni Ma'am Donna po yung nasa pisara. Gagawin po daw ng mga bata po. Yan po si Shane. Susulat. Yan po yung gawa po ni Shane. Kukulayan po ni Yaya.
Si Brian naman. Ah! Oh, gawa na ng rectangle diyan.
Red.
Kaya mo ng red yung circle. Huwag mo lalampasan ha.
Red, ay manghiram ka kay Kino.
Sige.
Ay, braso mo, tanggalin mo na. Oh, tat. Yan po yung gawa po ni Shane na may kulay na. Tapos na po siya. At nakulo na po. Kami na pong ilalagay. Yung pong kanto. Ya, tilian ng mga bata. Yan po, tahaluin na po.
Puro gulay. Sarap ng gulay. Malusog sa gulay. <laughs> Mga bata ay
At may doon pa po kami dito po ang repolyo na ginayat po namin. Lalagay na po din yung repolyo.
sarap, puro gulay. Nakakatakam. <laughs> Puro gulay. Yummy. Kasi ito yung may ano, hindi lalagyan pag diba ng prutas.
Dapat nga may chicharon pa iya sa ibabaw.
Yung ano ah, yung itlog ng pugo at saka yung ah,
Oo. Yan po, nakahain na po. Ito po ibibigay na po sa mga bata.